Hello guys, uh, dito kami ngayon sa lugar ni Bonbon. Yan, dalawin natin si Bonbon, ang bahay niya. Pero nandoon siya sa likod nakatira. Dito siya nakatira noon oh, na pinarepair namin na bahay. So uh, sige, uh, puntahan natin. Puntahan natin si Bonbon, dalawin natin. Matagal-tagal na tayong hindi nakadalaw sa kanya.
Hmm? Nada likod. Ito yung bahay na pinaayos namin noon. Tagal na. Year twenty twenty-one. Dito nakatira si Bonbon noon. Nung buhay pa ang kanyang nanay.
Ayo!
Kasi nanay.
Ay, may maayong hapon! <laughs> Yan, dito po si Bonbon. Sa mga nakasubaybay natin sa mga vlog natin ni Bonbon noon. Tagal matagal tayong pabalik-balik dito. Tayo pang nag-repair dyan, oh. Yan, dyan siya naka, nakatira noon. So ngayon po ay dito, dito siya sa likod kasi dito yung ano niya, yung tiyahin. Si Bonbon po ay wala nang, walang papa, walang nanay. Pumanaw na po yung nanay niya ang nag-alaga sa kanya, yung uh, tiyahin niya. Parang, parang mama na rin niya. Matagal-tagal na tayong hindi nakabalik dito. Ngayon lang. So, yan, makausap natin ulit si Bonbon. Walang mga paa, walang mga kamay, pero patuloy, patuloy pa rin lumalaban sa buhay.
Aga.
Kumusta naman, Bon?
Okay na.
Ha? Uh,
Okay na. Okay na.
ito po si Bonbon. Dugay, dugay na kami.
Damo na na. Natay bisita oh.
Ha?
Dugay na kaming wala kasuroy dire.
Oo, okay na.
Uh-huh.
Sige lang lang kasi.
Karon pa may kasuroy.
Okay na.
Ako ra buwan ako sapatos.
Oh.
Oh. Okay na, basta.
Dara boss. Are boss.
Dire, dire. Dire, dire, yun.
Dayon.
Yan. Di na kay gikan day, nay.
Da, babaw.
Ay, nagkuang ko sa kanding. Ya.
Uh.
Ilahos ko to ay.
Yan, kamang lang ko, kamang.
Uy, dire.
Oh, sige.
Dire, sir.
Ayan po.
Lingkod, sir.
Oh, lingkod, sir.
Murang ngit-ngit, bro.
Lingkod, sir.
Kira?
Ah, okay ra. Dili ngit-ngit.
Lingkod, lingkod.
Oh, yan si Bonbon. So, sino pong nakasubaybay noon? Matagal-tagal na.
Dugat, tagal lagi.
Dugay-dugay na.
Oh, dugay-dugay lagi.
Kumusta mura man kag nabata lagi?
<laughs> Wa-
<laughs> Nabaliktad man lagi, mura man nagkabata lagi.
<laughs> Wala.
Ha? <laughs> Si Bonjovi.
Bata ba?
<laughs> Naapoy nangumusta sa imo ha.
Aw.
Oh. Si Ate May sa Macau, uh, shout out po sa inyo.
Ay, oh, salamat.
Maraming salamat. Si si Bonbon ay malipayon gihapon.
Hi. Oy. Wagi mo sa gwapol gyapon.
Si si oh, gwapo lang gihapon.
Ah.
Pako ano bon?
<laughs> Hello.
<laughs> Gwapol gyapon. <laughs> Gwapol gyapon.
<laughs> Si Nanay, ang imo harong gibuhat na, sa imong gibuhat ron?
Ay, dito ko sa kanding, kaning lahos po ko ngadto kay
Kanding. Ya apo.
Oo.
kuan ko sa kong apo.
Bantay.
Na nagkuan sa po. Ya, kumusta naman tong kinabuhi ron?
Oh. Ah, okay ra eh.
Okay ra.
<laughs> Okay ra.
Oo. Ya, kuan, abi na kog naminyo na ka.
<laughs> Opo, ay. Okay.
<laughs> Malipayon ra gyapon.
Nangapangag na.
Oh, malipayan gyapon eh.
Pero napangag na.
Oh.
Yan si Bonbon po ay kanang walang paa, walang mga kamay, pero patuloy pa rin sa buhay, no?
Oh.
So sa oh, enjoy gyapon.
Oh, enjoy gyapon.
Sa una kusog kay ka mo kanta.
Oh, eh.
Karon kusog gyapon ka mo kanta karon.
<laughs> Ako sa gyapon eh.
Naa kay mga bagong kanta diya.
Na bago.
<laughs> Maghuna-huna pa ko.
<laughs> Yan dina.
Kibaw ka, kibaw nung kanta.
Dinalaw natin si Bonbon ngayon. Uh, mayroon tayong uh, ibigay kahit papano makatulong pa rin tayo kay Bonbon.
Oh.
Pang ano, pang nay, pang anang makonsumo-konsumo, no?
Ay, oo. Ay.
Nami
Kayo, salamat kayo.
Kayo.
nami hatag ang dugang konsumo.
Kayo man na konsumo.
Ang nagalaga ni Bonbon, ang tiyahin niya, si kat si Nanay Clarita de.
Tuwa, nag, nagtuwa po ni gipakuha sa
Ito na ito siyang apo.
Nanay Albina.
apo.
Oo.
Ipakuha usa iyang anak kay nag-stay naman sa iyang trabaho, way makabantay.
Oo. Si Nan si Nanay Clarita, no?
Kalita.
Oh.
Oo. Ang uh, dito si Bonbon ngayon ni Nanay Albina.
Nanay Albina.
So matagal ng panahon, si Nanay Albina po ang nag-alaga kay Bonbon. Walang wala ng tatay, so yung nanay ni Bonbon bago lang pumanaw, mga two years na, no?
Mm.
Mga two years.
Ito yes.
So si Bonbon talaga ang nag, uh, nag-alaga kay Bonbon mula pa maliit pa si Bonbon, si Nanay Albina.
Oh.
No, wala gyud natigulang.
<laughs> Wala.
<laughs> uh, kusog gyapon kay mo smile.
Wala gyapon. Oh.
Oh, naa may ihatag para pod nga kuan kanang dugang pang
Per permanente ra yung height.
Ah, oy, kayo.
pangkonsumo-konsumo ba. Ang hay permente ra.
Ah, permanente
<laughs>
Oh, Pamugas kina pang panudan.
Ha, pamugas panudan.
Oh.
Taguin ang ngipon mo dakula.
<coughs> Ano mo di Ayla?
De, mao na kadala kagwapon Bonbon niyang ngipon.
Oh.
Oh.
Di ba na mo no?
<laughs> Oh.
Mao na wala kay shout out sa atong mga viewers sa una.
Ah, wala. Oh.
I-shout out eh.
Na, basig naa pa sila ron ba nang tanaw to ah.
Ay. Ay, tanan.
Uh, ina ina shout out.
<laughs> Oo, silpi. Mura Coco Martin, Coco Martin.
Upo Martin kita.
Ah, mura mura si Kumartin. I-shout i-shout out to atong mga viewers sa una kung naa pa ba sila, ina naa pa ba mo?
Tisoy gyapon.
Ina.
Napaba mo mo?
Taro ba na?
<laughs> Itong mga viewers na mo sa una.
Mga viewers sa una, napaba mo?
<laughs> Yan si Bonbon na uh, masayahin at saka joker. So ngayon po na ito po ay may, mayroon akong kuwan.
Oh, joke joke.
Si Bonbon na karapat-dapat po talagang uh, suportahan dahil po uh, kitang-kita natin na wala nang kakayanan, walang kakayanan maghanap buhay, umaasa lang sa kanyang tiyahin. So karapat-dapat na bigyan ng uh, tulong.
Ah, kumangkon. Uy, kumangkon.
Ay, ay!
Ako pa kumangkon.
Hmm. Uh, ni Bonbon, patuloy.
Oh, tuloy.
Habang may buhay, may pag-asa.
Ay, ba mabuhay? Oh.
<laughs>
May pag-asa.
Ah, ampo lang ta pirmi sa Ginoo
Wala ni.
Oh, uy, gasya.
ha, nga tagaan ta may glawas no. Basin ana atong kahimtang, ampo lang ta pirmi sa Ginoo.
Oh, hangad sa langit.
Hangad sa langit nga permente maayo atong lawas no.
Oh. Oh, lawas.
Lisod kayo kanang magkasakit-sakit no.
Uy.
Kanang magkalain-lain atong lawas lisod kayo no.
Sabak ko po to eh.
<laughs>
<laughs> Wala po, wala pa'y tambal.
Mala.
<laughs> Wala pa'y tambal.
<laughs> Oh, siya tawag ni Ate May, ina Ate May.
Ay, Tamay.
Uh, uh, si Ate May, nagbigay po siya ng uh, two thousand.
Musta?
Yan, two thousand galing ni Ate May.
Ya, ya.
Ah, uh, dawata Nay Albina, si si Nay Albina lang mag-aawat. Siya ang mamili.
Oh, oh, mapoy kamay. <laughs> Oh, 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 bigas.
Oh, mamili ng pagkain at bigas.
Oh, og sudan.
Oo. Uh, galing ni Ate May two thousand at siyempre Ate Nida, bigyan natin ng uh, Ate Nida, bigyan natin si Bonbon ng three thousand.
Anida. Salamat.
one, two, three, galing ni Ate Nida sa Athens, Greece. Uh, shout out po sa inyo.
Salamat.
Maraming salamat. So, mayroon kang five thousand.
Thousand.
Yay, bakal.
Salamat. Oh.
<laughs> Asa may kasulti nimo karon?
<laughs> Salamat inyong tanan.
Nga na kay grasya. Oh, si Ate May.
Salamat.
Ate May, Ate May sa Macau, Ate Nida sa atin. Maraming salamat.
Uh, happy Valentine's Day.
Happy Valentine's Day.
<laughs> Yan si Nay ka na yun sa may kasulti.
Salamat kayo sa inyo, ma'am, sir. Sa imo niyong gihatag ito tabang sa amo, ah, mayo na lang niya makapalit mi sa among gipanginahanglan bugas, kanang sudaan sa pungkol, sabon, anang mga tambal.
Oo. Oo.
Na salamat kaayo nga makapalit na gyud mi ang nig unsay amiyang gipanginahanglan, mga alkohol ana para kuan niya.
Oo. Oo. Oo.
So may na lang gid no.
Oh.
Oo.
Oo, may na lang.
Oh.
Pero dugay-dugay gid may wa kasuroy diri no.
Ah, oy.
<laughs> Busy ba kay si Rene Ose og Brutata.
<laughs> Ah, okay ra. <laughs> Ah, ning gwapo man gyud.
<laughs> Si kuan unsay kasulti ni kuan ni ni Pinsan unsay
Ikagaw na ko.
<laughs>
unsay may kasulti?
<laughs>
Ari, dako kay pasalamat nga na kuha na kong igagaw eh.
Karon talagsa na lang may makari ni Bonbon eh.
Uh,
Oy.
Ikaw kumusta na kasi Bonbon no?
<laughs> Buhi gyapon eh.
<laughs> Amoy ba siya?
<laughs> Buhi pa.
Agamot.
Buhi paghapon.
Hapit ng Valentine's Day, basig na mo surong chicks diri.
Oh.
Uh,
oh.
Nay masak.
siguro hagyat.
Basig bala, basig balasid ba?
<laughs> Oo.
Oh.
Nay malasid.
<laughs> Sige ah, yeah, si Bonbon. Picture ni Bonbon we.
Oh, sige, sige.
Ah, mga mga gwapo ni sa kuan.
Sige sir.
<laughs> Mga gwapos vlogger.
Kasi mga ah, thumbs up. Ay, wa man eh. Kalimot ko na thumbs up.
<laughs> Nasiyop, nasayop man.
Yan. Bon Bon Jovi.
Oo.
Yan ah, sa mga sa mga nakatanaw sa mua sa una, dugay na kay two thousand twenty-one pa to na no?
Oh.
Oo.
May nang dugay-dugay gyud mi sig balik-balik, murag twenty to kutob. Sig balik-balik.
Oh, bay.
Apply binig trabaho.
Oh, <laughs> nang-apply, nang-apply ko sa mayor.
<laughs> Na, na, nag-apply ka? Ha? Iya, unsa imong gi-applyan?
Nang-apply ko sa mayor. Ha?
Unsa imong gi-applyan?
Janitor?
<laughs> Nakita ko sa kuan ni sa vlog ni Sir Ronnie Hinco.
Nagbalag dito sila ginoo di.
Oh, nag ah, sa iyang video nakita ko na nagnaslay video.
Oh.
So nakita ko sa vlog ni Sir Ronnie Hinco, nalipay sad mi nga naay mga vlogger po nga niduaw nimo ba.
O lisod, oh.
So hinaot ubang vlogger pod kung nakita mo ani video ha, moduaw sad mo ni Bonbon. Sa unang panahon dugay kay panahon sig balik-balik diring Bonbon.
Kana sir, nindot yun sir.
Karon uh, dugay-dugay na may pod wala kabalik kay tungod sa dili ra kay si Bonbon among gitabangan, daghan pud kayo.
Oh.
So si Bonbon makasabot ra man eh, no?
Ay, okay lang, oh, sabot.
Makasabot si Bonbon sa trabaho namo. Sa una sige kay balik diring Bonbon.
Oh.
So mao na karon uh, nanguan pod may kanang nagampo sad mi nga naa say mga vlogger mo duo ni Bonbon para kung wala sad mi naa pod makadonol-donol ni Bonbon.
Oh, mga kita po ba nga na Kay sa una naka-video-video ko ng Bonbon sa una nga.
Oo.
Kuan.
Ah, karon ni lisod.
So sige Bon ha, dili ra kay may magdugay.
Oh. Okay.
Hinaot.
Namriya po sa ta sir oy.
Napo sa tire, sir.
Thank you so much.
Ay na lang.
Napo sa tire, sir.
Adto lang mi sa balay kay daghan pod may trabahoon.
Oh. Aw.
Hapon na gani, mahapit ng gabi eh. Sige, dili ra kay may magdugay ha.
Sige, sige. Oh, sige.
Si bye-bye
Sige.
Oh, sige, bye-bye, sir.
Bonbon.
Salamat kasi mo pag-vlog.
Salamat.
Ah.
Salamat
Sir, salamat sa
Sige.
kayo.
pagduaw niya, sir.
Salamat kay sir.
Salamat, sir, pagduaw.
Salamat.
Si kon man sa Saysay.
Oh, sasay.
<laughs> Oh.
Saysay. Kumusta naman ka Saysay?
Kaya naman.
Ha?
Sir, nag-eskwela na ko sir sa first
Ha?
Oh, sige.
Nag-eskwela ka?
year high school.
Dikit.
Na ako'y hatag nimo be para pagbalon.
Ay ay.
Wala, eh, salamat.
<laughs> Salamat, sir.
Sa man ako kani Saysay ah.
Salamat.
Salamat, sir.
Mm.
Salamat.
Mm. Si Saysay.
<laughs>
Ah, pamangkin ni Bonbon, pamangkin no?
Oh, oh, pamang.
Oh.
Kaya ni.
Apo man lang nanay.
Ala ni mamay kakiyot.
Salamat.
<laughs> Eh mga anak.
Apo.
Dili, para
Ah, mangkon ra.
Umapon.
bangko na ko.
Oh, anak sa akong anak.
Sige Bon ha, bye-bye Bon.
Oh, sige.
Ah, grabe oh.
Eh, sir, salamat.
Ora kaya ako binabayan na man usap.
<laughs>
Oh, wag yun masabay.
Oo, oh, oh,
<laughs> Saysay ato sa miya.
<coughs> Ah, sige.
Mm.
Yapon pa ta, sir.
ay, salamat kay sir.
Mm. Ay na lang, ay na lang kay gabi na inya
Salamat kay sir. Salamat kay ninyo.
Oh.
napa may buhaton sad. Ha?
Maraming salamat din sa mga sponsor namin noon uh, mula two thousand twenty-one. So marami tayong nagawa sa buhay ni Bonbon noon. Mga nakaabot tayo ng mga twenty-eight episodes. Ngayon, dito pa rin tayo para kay Bonbon. Yan po guys, uh, sobrang saya ni Bonbon, <laughs> nabalikan natin. Tagal-tagal na tayong hindi nakabalik dito. Yan po ang kalagayan ni Bonbon, walang kamay, walang paa. Ah, napasaya natin ulit. Salamat ni Ate Mai sa Macau. Ate Nida sa atin Grace. Shout out po sa Ate, Ate Nida.
Mhm.
Oh, yan, ang ganda ng view dito.